Kami po ay nasa ikaapat na taon, Pangkat Abad Santos, mula sa mataas na paaralan ito.
Fort Bonifacio High School provides a learning environment which is rich in knowledge, values information, technology skills, and implements relevant curriculum and programs through multi-sectoral cooperation.
Isa sa mga asignatura na pinag-aaralan namin ay ang economics. Ano nga ba ang economics?
Ang economics ay isang agham panlipunan na nakatuon sa pag-aaral ng mga tao bilang bahagi ng lipunan na makakatulong sa pagtugon ng napakaraming pangangailangan at hilig ng mga tao. Sa pamamaraan ng proseso at bilis ng bagal ng pagtugon ay humubog sa pagtahak ng landas ng kaunlaran. Dito, nagkakaiba ang mga bansa sapagkat ito'y batay sa sistemang pang-ekonomiya na kanilang isinakatuparan.
Isa sa mga saklaw ng pag-aaral ng economics ay ang istruktura at balangkas ng pamilihan. Isa na rito ang ganap na kompetisyon. Ano nga ba ang ganap na kompetisyon? Halina't alamin natin.
One, two, three, go. Uy, bakit nakasimangot ka? May assignment kasi kami eh. Ganap na kompetisyon. Alam mo ba yun? Ano kaya yun? Pasensya na ah. Di pa lang pinag-aaralan yan eh. Mark!
O bakit?
Tulungan mo nga siya tungkol sa ganap na kompetisyon. Alam mo ba yun?
Ah, ganap na kompetisyon. Simple lang yan. Sa katunayan nga, nangyayari yan sa pang-araw-araw natin. Ang ganap na kompetisyon ay...
Ang ganap na kompetisyon ay isang strukturang pamilihan na nagaganap sa mga lugar kung saan marami na nagtitinda at mamimili. Isang halimbawa nito ay ang palengke. Dito nagkakaroon ng transaksyon ng mga mamimili at nagtitinda. Dito rin nakikita ang kompetisyon o tunggalian sa pagitan ng mga nagtitinda. Ang aming ginamit na halimbawang produkto ay ang tilapia. Isa na dito ang tindahang Triple J, na pagmamayari ni Mang Jeff. Ayon sa kanya, ang tilapia daw nila ay sariwa at bagong dating mula pa sa Batangas. Ang isda din daw nila ay mapupula ang hasang at mura pa na nagkakahalaga ng forty-five pesos ang kalahating kilo.
Ayon naman sa tindahang Tess Tilapia na pagmamay-ari ni Aling Tess, ang isda daw niya ay sariwa at may mapupula ding hasang. Kaya daw ito mabilis maubos dahil sa magaling siyang manghikayat ng mga mamimili. Ang tilapia niya nagkakahalaga ring forty-five pesos ang kalahating kilo.
Ayon naman kay Manong Raymond ng R. Salazar Tilapia at Bangus. Ang kanilang produkto ay kararating lang mula pa sa Batangas. Kaya daw ito ay sariwa at malalaki at masasarap. Ang tilapia daw nila ay nagkakahalaga ng forty pesos kada kalahating kilo. Kahit daw forty pesos ang kanilang presyo sa kanilang isda ay hindi naman mababa ang kalidad nito.
Ayon kay Aling Manny na Manny's Live Tilapia in Ito, mas maganda ang kanilang isda dahil makikita daw namin na buhay pa ang mga na-deliver na isda. Nangangahulugan na ito ay sariwang-sariwa pa. Dahil sa sariwang-sariwa na, ito ay mura pa na nagkakahalaga ng forty-five pesos kada kalahating kilo. Sa kabuuan, ang ganap na kompetisyon ay ang pagtutunggali ng mga nagtitinda upang makakuha ng maraming mamimili. Gumagamit sila ng iba't ibang paraan ng panghihikayat upang mabili ang kanilang mga produktong tilapia. Kung ating sisiwalatin, ay magkakatulad lamang ang kalidad ng produktong kanilang ibinebenta.
Ah, yun pala yung ganap na kompetisyon. Ibig sabihin, gano'n siya kahalaga sa atin. Kaya pala talaga pinag-aaralan natin sa economics. Kasi nangyayari yun sa pang-araw-araw nating pamumuhay, di lamang hanggang sa eskwelahan.
O ngayon, alam mo na.
Maraming salamat ha!
Walang anuman.